Coffee, madaling araw.
Tapos,
Gagawa kami ng
sago.
Alas 12 ng madaling araw, nagkakape. Ako naman, nagbi-beer ng Japanese. Ayan. Ayan si friend, naghihiwa ng mangga. Madaling araw. Ano oras ba? 12 past. Past 12 a.m. Kasi may nakita kami sa Facebook.
Nainggit kami.
Nainggit kami. So, ayan.
Pinuhin natin para
Sarap ng mangga.
Para mas malasa yun. Ito ko na.
Ayan.
Wait lang.
Ayan, kumukulo na po ang water. Ilalagay na namin ang sago. Ayan, ang liliit ng sago, oh. Little, little.
Hindi naman siya nagdikit-dikit, di ba?
Ha?
Hindi naman siya nagdikit-dikit, di ba?
Hindi. Ayan.
Yung kamay mo. Hugasan din natin.
Ayan, minikos-mekos na ang mangga.
Mekos-mekos na.
Sila ng kondensada.
Try natin ito.
Ayan, malapit na rin siya maluto ang sago. Nilagyan na ng cream. Ayan. 12:30 a.m. na. Pagkatapos kumanta, ito naman.
Para ano, lagyan ng konting ano, lagyan ng konting.
Ayan oh, konti na lang oh. Ang bilis ng paggawa. Wala pang, oh my, oh, may pa-fresh milk pa.
Isang oras. Oh.
Mukhang masarap tong gawa ng friend ko ah. Oh.
Siyempre.
Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy.
<laughs> Mananggig. Ito natin yung ano.
Nilagyan ng malamig na tubig para siya maluto agad.
Wait nga, friend. I-on ko lang yung aircon sa taas.
Time check, 12:30 ng umaga.
Kasi pag may babad naman. Yeah, pwede na natin ilagay.
Ayan, nilagay na namin ang sago.
Sago.
Mekos-mekos na.
Kaya ako nilagyan ng fresh milk para hindi siya masyadong. Tapos pag na-froze, ay na-freeze ito, may mawawala yung ano niya, tawag doon, ma-absorb ng sago.
Oh. Oh. Diba, imagine mo, ang bilis. Wala pang 30 minutes, nakagawa na ng napakasarap na mango sago.
So,